Maagang pinilahan ang pagbabalik ng voter registration simula ngayong araw. Umaasa ang COMELEC na abot sa 3 milyon ang makapagpaparehistro hanggang sa pagtatapos nito sa September 30. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Maaga pa lang kanina, dinagsa na ang Commission on Elections o COMELEC sa Intramuros, Maynila. Ngayon kasi, ang unang araw ng voter registration para sa May 2025 national at local elections. Isa sa mga naunang pumila ang 70 years old na si Manuel, na hindi alintana ang biyahe, makapila lang ng maaga. Excited na may halong kaba daw ang kanyang nararamdaman dahil ito ang unang pagkakataon na siya ay magpaparehistro para makaboto sa nalalapit na halalan.
Sabi sa akin, para kangay, meron kang sa senior citizen na pension. Eh, wala po ako natatanggap. Kaya nagparehistro po ako.
Akay-akay ng kanyang asawa, maaga ring pumila kanina si Magdalene para magpa-transfer ng kanyang rehistro. Hirap siyang maglakad dahil siya ay dialysis patient, pero pinilit pa rin umano niyang makapunta sa unang araw ng voter registration para hindi na makipagsiksikan sa mga susunod na araw.
Mahalaga po para sa isang tao po na makapagboto po.
Inaasahan ng COMELEC na aabot sa 3 milyon ang magpaparehistro para makaboto sa susunod na halalan. Nasa 170 malls din sa buong bansa ang makikilahok sa Register Anywhere Project. Kung ikaw ay 17 taong gulang na ngayong araw pero mag 18 taong gulang na sa May 12, 2025 hanggang sa ikalawang linggo ng Mayo, ay maaari na kayong magparehistro. Maaari din gamitin sa pagpaparehistro ang school ID o di naman kaya ay library card basta ito ay merong pangalan at pirma. Bukod sa school ID, maaari din gamitin ng mga nais magparehistro ang national ID, postal ID, PWD ID at iba pa. Nagpaalala naman ang poll body na isang election offense at may parusang pagkakakulong ng 1 hanggang 3 taon ang double at multiple registration.
Kung intentional, talagang sinadya, nag-disguise-disguise pa, nagsuot pa ng kung ano-anong mga para mag-appear na different person siya. There will be a case filed against those persons, and this is a warning to all na intentional nagparehistro ng dalawa or higit pa, na huwag nilang paglaruan ang registration natin, huwag nilang paglaruan ang Commission on Elections because we are bent on going after those who filed multiple registrations intentionally.
Magtatagal hanggang September 30, 2024 ang voters registration.
Importante magparehistro kasi kung gusto nating bumoto, kailangan rehistrado tayo.
Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.